Shout out. Alright. <laughs> Oh. Tara. Hintayin mo ako doon ha. Hintayin mo ako doon. Hindi nga. Oo. Siya ay babanggay pa kami.
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up mga katakbo?
Kaya kayong dalawa, kayong dalawa ni Ayep.
Good morning. At yan, natulog na ulit tayo no.
Kayong dalawa ni Ayep.
Nandito si Ronnie Simpao, nagkukwento na naman.
Sasama sa Manila.
Oh.
Ay, patay sa gutom ang kasama mo. Ay, pares kayong dalawa hindi gagastos eh. Oh. Inakaw! Putang ina. Yung isa, yung, hulog na. Yung isa, pabili mo ng mani, hindi mo na nakilos.
Oh. Oh. Yan. Tayo na mga tauhan.
Sorta, sorta.
Oh, yan ang ating kaibigan si Ronnie Simpao.
Shout out po sa inyo lahat dyan. Ito ho, huhulog-hulog. Kami ho, mangingisda uli.
So yun, mga katakbo no, at pupunta na tayo doon sa bangka. Uy, mga souvenir oh. Alright. Para may kasalan daw, may tugtog din. <laughs> Nakapo. Oh, ang dami ngayon tugtog. Punta muna tayo dito no. Yan yung Golden View. Napakaganda. Oh. Ganda ng resort na ito. Golden View yan si ma'am. Alright. Hulog, may tugtog, may tugtog. Woo! Copyrights! Tayo mga katakbo no. At yan, tinatahilan yung lambat. Maya maya hulog na tayo. So yun mga katakbo no, at binaba na nila yung bangka. Ayan nga, yung lambat. Tapos ito yung ihila. So ihuhulog lang nila yung lambat. Tapos ang gagawin natin mga katakbo, hilahin natin. Wala pa naman itong 2 oras, tapos na to. So yung mga katakbo no, at ito na ihulog na nila yung lambat. Yan ang mga kasamahan natin, maghihila at maghihila na rin tayo. Iba mga naliligo dito. Iba mga nahila din, humulog din dito si na Parin Tolis. Dito na sama si Parin Tolis eh. Sa kabila. Ayan, mga naliligo. Alright. Mga kasamahan natin. At pero may tugtog. Dire-diretso lang tayo sa pag-upload. Sipag lang, sipag. Advance Merry Christmas sa mga kababayan nating Pilipino dyan sa ibang bansa. Ito yung lubid. Yan, hilahin natin yan. Yan, at dire-diretso mga katakbo no, ang ating pagbatak dito sa lubid. Maya-maya lang ng konti yan ha. May babara na rin natin itong lambat.
Oh. Oh, di ba? Sipag lang. Ito tinatawag na paleta. Alright na mga katakbo, no? At nakabara na tayo.
Oh, dili, dili. Pare pala. Pare, wala ginawa ko oh.
Alright, si ano, Boss Mel. Yung ano mong ano. Woo! Alright. Woo! Ah. Oo. Matamdil oh. Meron din tayong isang malaki daw mga katakbo. Ano, isda. Ayan yung isa na huli natin. Ah, shout out. Alright. <laughs> Tara. So yung mga katakbo no, at nandito na nga po tayo sa bahay, kakain muna tayo. Yan yung balila yung na ano natin pang ulam. Saka ito, dilis. Alright. Sarap ng niluluto ng palos. Nakakain na tayo sa bahay. Oh. Ano ba ang luto yung palos?
Yung pag-isa.
Ha? Ano yan?
Isa.
Isa. <laughs> Oh.
Lagyan ng chicken.
Apa, kung ano mo, may chicken po. Tapos are, lahat na rin. Buo ng buo na pag kinain.
Kakainin pati ang
Ang kakainin dyan palos.
lutuan.
Ano?
May huli ba? May huli.
O, konti.
Okay.
Yan, nandito tayo kina Paring Chong at nagpipirito siya ng torsilyo. Ano, napakasarap na yan. Oo.
Hindi naman. Ikaw ang kagayahan na yun. Siyempre, kanya yung ano.
Ayan.
Wala akong video na yan.
Ayan ang torsilyo. Ano ba ibigay kay Idol?
Hindi, nadala ko na ito ng kay Idol. Dito na yan, oh.
Oo.
Bigay ni anak. Eric.
Oo. Ano pala, may ano pa din eh.
Tama ko sa akin. Baka hindi makakuha sa akin, di ba?
May lobster pa. Ayan o, si Maricario na gano'n na yan, napakasarap yan.
Wala nang gasolina. One bar na. Ah, set lang.
Binigay ni Ate May, ni Maring May at saka ni Paring Eric yan, oh, napakasarap yan ah.
Ang gaganda.
Alright. Handa.
Si anak na, si anak Ay, parang ano, concert na to. Alam ng dami.
Alright. So yung mga katakbo na, at nakapagbanlaw na nga po tayo. So yan, hilig talaga tayo mga katakbo sa sando. Tatlo yung sando. Maraming salamat sa TSL dito sa sando kasi mainit yan dito mga katakbo, kaya ito sando. Siyempre, baka sa video na ba si RIGONDOX hindi na nagpalit ng damit, puro yung puting sando. <laughs> Yan, salamat kay TSL dito sa sando na binigay niya. So yung mga katakbo, at mag rides muna tayo, kapaikot-ikot muna tayo dito sa bayan. Yan, at dala natin si Grey Dogs. Alright. Let's go, let's go. At sa may daw si Amor Power, si Christina Official.
Ano ako? Ano ko?
Kukuha lang siya ng donation. Let's go. Uy, may birthday din pala din eh. Oh. Kadami pa may birthday din eh. Birthday ni Buddy Subal. Yo, yo, yo. Lubak-lubak roads. Ikot muna. Yo, shout out. Dati. Ah, kaya pupunta yo. Ikaw, anong kukunin mo?
Yung pamasahe ng mga bata.
Mga bata, bukas.
Ano hindi?
Alright. Si Ka-welder. Exit. Ay, wala na pala ngayon pasok ang BSU na.
Ha?
Bakasyon nata. Ah, o holiday. Walang pasok ang BSU eh, oh.
Parang bakasyon na.
Wala na palang pasok mga katakbo ang BSU. Hindi ba? Parang holiday lamang. Sa Gis pa ata ang bakasyon ng mga yan. Out. Si Aswang, oh.
Rigondox, ikaw basa pa.
Ha?
Ikaw parang basa pa.
Pawisan.
Iba nang maputla.
Pawisan na oh. Ah, pawisan yan ha. Hello. Eh. Yo. Oh, yan pa. Oh, parang saan kayo pupunta?
Unan.
Doon?
Siya kayo, ino.
Ayan, ang Jerome Ahas. Ah. Hintayin mo ako doon ha. Hintayin mo ako doon. Hindi nga. Saan ba sa kugunan niyo? Susunod ako.
Ano? Sarilis. Tayo mo na lang.
Oh. Ah? Kasama nga ako.
Papayagan doon.
Ba't hindi papayagan? Hintayin mo ako dyan. Papakarga tayo kay Ahas Jerome ng 60 pesos. Para maka ano tayo ng ano. Oh. Hintayin mo nga.
Papayagan.
Ah, pagkakulit ah. Ay mo kay Kamina.
Dini ako, dini na lang ako.
Saan ba?
Dito na lang ah.
Ah, maglalakad siya pa?
Kapag kakalapit na lang ha, oh.
Ahas! Hintayin mo ako dyan! Hatid ko lang are! Hoy! Abay, sabi mo, hintayin ako dyan ah! Oo.
Putang ina mo!
Siya, ay babanggay pa kami.
<laughs> Oh, aski saan ka naman galing?
Ay, galing.
Napakagala mo!
Pipito ako. Latag.
Ah, ayun, sina Jerome.
Oo nga, tama tama ngayon.
Pugunan.
Bakit?
Lalaro basketball.
Aski, nakakagulat eh.
Nakakagulat siya, SK eh.
Kita ko kuya mo nakaraan eh, lasing na lasing.
Saan?
No, sa Rolex.
Ah.
Oo.
Hinahanap kita ng piyesta din eh, hindi kita makita.
Sama Tiyo Peng.
Ah, ay nandyan lang ako.
Oh, wala ha, nandyan sina parang Bingo.
Ay, siya.
Yeah.
Bakit ka na ba?
Aba, si Boss Mami, si Wasalak oh. Si Wasalak, pipito sila ni na SK. Natakot ko, akala ko'y panggae.
Okay.
Akala ko'y kung sino, yung pala si SK. Nervous ako doon eh.
Oh, ako tumalo ko kita ko ng SK. Ay na ako.
Ah. Ang suki ng bayan, Palawan. Pag international, Cebuana. Ah. An. Nahatid na po natin si Christina Official.
Salamat.
Hindi natin, pag nagdiretso po yan, Palawan po yan. Huh. Nice.
Dude, ano pipito? Tama. Ayos. <laughs> Pipito, sinabasalak. Si Kuya oh. Alright. Ang wala, sina Jerome Ahas. Laguna naman. Dito tayo sa highway. Kaso baka wala si Jerome Ahas. Alright. National Road tayo na mga katakbo. Wow. Lilinis. Alright yung mga katakbo na at dito na tayo. Puta. Ang ahas Jerome, tinuli na na oh. Ang ahas Jerome. Pinaspasan na ng ahas Jerome oh. Natakot ng ahas magpagasolina. Lapit na tayo mga katakbo sa Walter. Yan sina Kuya Dang oh. Yan po yung way papunta kay na Kuya Dang. Yo, yo. Hey, hey, hey. Minapandalas ng ahas oh. Ang ahas.
Uhaw na yun.
Ha?
Uhaw na.
Natin ng ahon si Jerome. Ato, piyaw! Ha? Yeah, hinapit pa! Ay! Pare, nag-blink na rin! Ay, tawa ng tawa! Aba, ang dali pa ng 7-7. Hindi, abot pa rin ah. Hindi na ba? Ah. Ha? <laughs> Ano, ang bakang ito ay ang tagal na din eh. Hindi pa mapaipot. Alright. Central na tayo mga katakbo no. Yo! Ay, hinapit pa! Ha? Hindi na masyadong hapitin. Wala na nga rin gas eh. Ba?
Mga katakbo no, at papasok na tayo.
Nalubok ako, kalampag na eh. Unahan.
Hindi! Ito ang tinatawag mga katakbo ng yung barangay Cugunan niya no, sa Nasugbu Senior High School. Yan, at din tayo. Maganda pala yung tanawin din eh. Oh. Buti na lang mga katakbo no, hindi pa nagbibiling yung ating isang bar. Ah, matibay. Makakauwi pa tayo mamaya. Kita nyo yung mga tanawin dito, maganda. Malamig. Oh. Ano ba yung naikot eh? May plastic naman eh.
Ah.
Sa likod.
Plastic.
Ano ba yung naikot na yun?
<laughs> Plastic. Plastic.
Ay, ari.
Ano eh?
Ari pala, nakikita ko.
Parang kalampag na eh. Kalubak na yun.
Oh, saka hindi ka naman nalulubak.
Eh doon, di sa una, kalampag na eh.
Kaya mga katakbo no, at nandito muna tayo. Hinihintay natin si na Aaron. Ah.
Ano ang dalawa?
Yeah, si Boss John Wayne.
<laughs> Ba, paalisin na rin yan.
Ah. <laughs> Ah, palisin ka na rin. Hindi nga. San si Mandin?
Singapore.
Ah, Singapore.
Sa nanay.
Ah, kinuha ka niya.
Bakasyon.
Aba ba, ayos. Ah, ano ko lang, maglalaro lang ng basketball doon. <laughs> Dapat magtrabaho ka rin doon. Ano lang, magtuturis ka lang. Ilang buwan?
Hanggang ano lang, January 3.
Hanggang January 3 lang. Pwede na. Pero at least, nalanghap mo yung ano ng Singapore, no? No? Oh.
Gala, ano?
Shout out sa mga kababayan natin Pilipino dyan sa Singapore. Abangan nyo po si John Wayne.
Singapore, di Singapore.
Singapore.
Yeah, Singapore.
Ayo. Yan, abangan nyo po siya dyan sa Singapore. Pa, taga Bukana po yan. Ayan po ay dating kasama po ni Nawamos po yan.
Pakita mo naman ang iyong lupa.
Oh.
Oh, gaano kaluwang yung iyong lupa?
Oh. Oh. Tolits!
Iyong lupa na tatanaw.
Yan, na nakikita mo yan. Akin lahat yan, Tolits!
Aking natatanaw.
Yan.
<laughs>
<laughs> Saranika! <laughs>
Alis, gigil na ako, alis.
Oh. Ba't hindi kasama ata si ano? Si Derek Bobot?
Nandun na iba.
Ha?
Doon na iba.
Si Derek Bobot? Si Pepe nandito din. Ah, susunod pala si Pepe. Tayo mamaya lang mga katakbo, uwi rin tayo. Ito pala mga katakbo ay lubak-lubak din oh. Yan oh. Ay, ano ay. Ito yung karuktong ng ilog doon sa amin oh. Lahat ng takbo ng tubig na yan papunta yan doon sa dagat. Ah, ayan po yung swimming pool din eh oh. Oh, si Lola. Oh, diba? Para malayo din ang bahay. Lubak-lubak pala no. Lubak-lubak road din pala mga katakbo. O, diba? Ah. Ayan po. Ang tubuhan ni Jerome Ahas. <laughs> Ha. Malapit na po Tig-Ilo. Ah, dito pala. Ah. Shout out sa inyo lahat dyan. Ni pala ang bahay ni Marlene.
Nagpa-vlog ka dito!
Ayan pre.
Ipa-vlog ka kita.
<laughs> Yo, yo. Ah. Andito na pala yung mga ibang kasamahan natin sa Canada. Ah, kami po nakarating dito sa inyo. Shout out po sa inyo lahat. Ah, may lechon pala din eh.
Sa ano man eh, ganito mo.
Pa.
Hindi, Android.
Parang kinagat ang kapraso.
Nahalab.
Hala bata.
Nahuli, nahuli eh.
Ah. Alright. Dini pala nakatira si Marlene. Ini pala ang bahay ni na Kuya Mar.
Patitikman ng pusa ngayon.
Ah.
Kain na ba pusa?
Aba, syempre.
Pala, puta na si Poging Baksik.
Eh, maganda pala mag-vlog din sa inyo. Puro tubuhan at saka swimming pool ang mga gilid. Oh.
Nakita mo yung slide daw.
Oh. Maganda. Ganda ng ano dito view mga katakbo. Ah.
Eh, kayo, wala oh. Diyan lang nga pala.
Tingnan natin mga katakbo kung tatama ng mangga. Ah, mangga, mangga.
Doon, doon, doon. Doon, doon, doon. Doon, palipat-lipat.
Doon sa ano, nakatago na sa sanga.
Sa may sasa. Oh.
Sanga.
<laughs> Sa may sasa daw. Aray ko. Right yo mga katakbo no. At bubuhatin na to later, later. Up, ayan po.
Yun, gawa ng...
Lipat natin dito mga katakbo no kasi despedida ni Tropang Tokoy.
Oh, nakadawdaw talaga sa tubig yata yan.
Yan na papunta siya ng Canada.
Na.
So yun mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog yan. Maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel. At syempre sa mga silent viewers, thank you so much sa inyo lahat, sa mga OFW, sa Team Chungki The Another, yan, maraming maraming salamat. Shout out sa inyo lahat sa Team USA. Yan kay Maring May at saka kay Paring Eric J. Corpus, kay Monkey Woman. Hindi ko na po kayo isa-isahin niya. Kay Sir Jess Cartero ng Shuttle, kay Paring Joel Segundes, kay Paring Jonathan Segundes. Yan sa mga kababayan natin Pilipino dyan, saan man sulok ng mundo po kayo dyan sa ng bansa, naroroon o Canada, Taiwan, or Las Vegas, London. Mag-iingat lagi po kayo. Magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.